Pwede magtanong, anong araw tayo ngayon?
Sabado po, kuya.
Sabado.
Sabado, November thirty, araw ng Kagitingan.
Sabado. Eh, araw ng Kagitingan. Bonifacio Day, ano? Diba?
Bonifacio Day.
Ah, uh,
Bonifacio din po tayo ngayon. Nandito tayo sa Ortigas. May nagrarally doon sa EDSA Shrine.
ayan. Oh, ito guys ha. Alis ako rito. Alas tres na ito. Ah, alas tres diyes. Susubukan ko kung maraming tao doon sa Ortigas kasi rally ngayon ng ano eh, mga makasara. Eh tayo naman eh, mag-o-observe lang tayo doon. Sige guys ha, umpisa na natin dito. Galing ako dito sa Ortigas. Ito guys, ang mga tao rito. Ayan ah. Punta tayo ngayon sa EDSA Shrine. Ngayon, napansin ko rito ngayon, parang normal ang tao. Di naman karamihan, pero titingnan natin doon ngayon sa ano, doon sa EDSA Shrine kung maraming tao ron. Ayan guys, yung mga tao rito ha. Ito, napapansin ko rito parang medyo uh, mailan-ilan lang. Pero susubukan natin doon kung marami ng tao. Oh, marami rito mga nagtitinda. May tatanungin tayo rito. Boss, saan ba yung ano rito? Saan ba yung rally daw?
Doon, doon. Sa may Japan Tribe, diretso lang yan.
Ah, ah diretso lang boss. Sige, salamat ha. Titingnan muna ako ron ha. Titingnan ko kung marami ng tao ron. So, tatawid tayo rito mga guys.
So guys, malapit na tayo dito sa may EDSA Shrine. Dito magtitipon-tipon yung mga magrarally. Ayan guys, so nasa Poveda Street na tayo, Ortigas Center. Ah, dito guys, medyo marami-rami ng tao. Dito sa malapit na sa may ano, malapit na sa may ah uh, EDSA Shrine.
Dapat naglagay sila dito ng ano, oh. Diretsong ano.
Ah, ito guys, so nasa Robinson na tayo. Nasa Robinson na.
Ah, na, ah, ah, ah. Tayo ko yung dalawa, magbidyohan. Oh. Sige.
Titingnan natin yung ano natin dito.
Sige. Sige.
Titingnan natin yung ah mga supporter ni Sara.
Ito, Robinson tayo, Robinson Galleria. Robinsons Galleria. Ayun, marami nag-iipon-ipon dito sa Robinson. Ayun pala sila dito. Dito lang pala sila sa Robinson. Maraming pulis oh. Dito sa EDSA Shrine, maraming kapulisan. Dito lang pala sila nag-iipon-ipon. Oh, dito yung iba oh. Katambay dito. Hanggang dito lang pala sila. Ayan, hanggang dito lang pala sila, mga guys. Ngayon, masubukan nga natin dito sa taas. Kasi hanggang doon lang pala sila sa Robinson. Ayan guys, dito sila nag-iipon-ipon, no? Sa may Robinson lang. Dito lang sila. Ayan naman ang mga kapulisan natin, no? Sa may EDSA Shrine. Dito lang pala. Dito lang pala sila sa Robinson. Pero titingnan din natin dito sa ano. Ito, dito. Dito sa tulay. Ang dami rin pala rito nakatambay rin. Siguro nag-aabang-abang din sila rito. Ayan guys, oh.
Wala, ito lang pala yung tao ng ano. Dito, karamihan sa taas din, oh. Dito sa may tulay. Ngayon, titingnan natin doon sa kabila kung maraming ano, tao. Pero ito na yung ano yun, eh. Ito yung EDSA Shrine, oh. Ah. Ayan yung Robinson. Ito naman yung EDSA Shrine. Pero mukhang tahimik naman dito. Ayan, doon lang pala sa may Robinson na may mga tao. Pero dito, tahimik. Tahimik dito sa EDSA Shrine. So, ayan lang muna tayo mga guys. Dito lang sa may Robinson, ah, napansin ko na medyo parang ano, konti pang tao. Hindi natin alam o mamaya o sa mga susunod siguro na araw. Kasi yun lang ang ating nasaksihan. Medyo Kunti lang tao. Pero baka siguro mamaya o kaya mamayang gabi o sa mga darating na araw. So hanggang dito lang muna tayo guys ha. Ito yung oras pala. Umalis ako doon kaya sa Ortigas. Alas tres, ah, alas tres diyes yun. So naka ten minutes rin tayo. Naka ten minutes din tayo dito. Magmula sa Ortigas papunta dito sa may EDSA Shrine. Ayan ah. Ah, ito yung EDSA Shrine. Ah, see you guys. Hanggang dito lang muna.